Okay mga kabutingting, may nagtanong po sa aking page paano daw magtanggal ng coupling sa spin motor. Kagaya po nito, may sample po tayo. Mahirap pong tanggalin yan mga kabutingting. Ngayon gagamit po ako ng screw. Mahirap pa rin siyang tanggalin mga kabutingting kasi nagkagata na po yung shafting at saka yung plastic po ng coupling. Ito po ang sikreto ko mga kabutingting sa pagtanggal. Gagamit lang po tayo ng gunting. Kung wala po kayong gunting, pwede rin po kayong gumamit ng long nose. Ang gagawin po natin, ilalagay lang po natin ang ating gunting sa ilalim po ng coupling. Tapos pupukpukin po natin ng dahan-dahan. Bawat pukpok po natin, unti-unti pong tumataas ang coupling na yan. Hanggang sa matanggal po siya. Ayan mga kabutingting, unti-unti natin natatanggal ang coupling. Hanggang sa matanggal po natin, hindi ba? Walang kahirap-hirap tanggalin. Sa larangan po ng paggawa, kailangan madiskarte tayo. Sana makatulong po ang video ito. Okay mga kabutingting, salamat po sa panonood po ninyo. God bless po sa ating lahat.